Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto pa rin naman nga na po ng Golden State Warriors na panatilihin si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga pong Splash Brothers ng Golden State Warriors na sina Stephen Curry at Klay Thompson sa mga pinakinakatakutan noon sa N B A. Gamit nga po ito ay nakakuha nga po sila dito ng at least apat na kampyonato ng mga nagdaang taon. Ngunit lahat na naman nga po ng bagay ay may katapusan, gayong matapos nga po ng pagkakabuwag ng super team ng Golden State Warriors, ay susundan na rin naman nga po ito ng paghihiwalay ng kanilang Splash Brothers ngayong offseason. Yes, kasalukuyan na nga pong questionable ang kalagayan ni Klay Thompson sa Warriors dahil hindi pa rin nga po sila nagkakasundo sa kanyang bagong kontrata. At ang mabigat pa dyan ay wala rin naman nga pong nagagawa si Stephen Curry para mapanatili si Thompson sa kanilang lineup. Gayong meron na rin naman nga pong punto ang Golden State Warriors bakit hindi nga po nila ito kayang bigyan ng malaking kontrata. Yes, bagamat man nga po gusto ng Warriors na panatilihin si Thompson sa kanilang lineup, ay hindi rin naman nga po nila afford na ibigay dito ang hinihingi nga po nitong kontrata na aabutin ng tatlong taon. Kaya nasa mga kamay na nga po ni Klay ang huling desisyon kung mananatili nga po siya sa Warriors sa mababang halaga o kung lilipat siya ng ibang team para makakuha ng malaking pera. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha na ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na magiging isa na nga pong ganap na unrestricted free agent si Jaxson Hayes sa pagtanggi nga po niya sa kanyang player option sa Lakers. Kaya dahil nga po dyan ay wala na rin naman nga pong ibang pagpipilian pa ang kanilang team, kundi gawing prioridad ang pagkuha ng isa pang bagong center sa kanilang front court na papalit kay Jaxson Hayes at mas makakatulong kay Anthony Davis. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang website, kasama na nga po si Jonas Valanciunas sa mga pangalan na maring makuha ng Lakers ngayong offseason, since isa na rin naman nga po itong ganap na unrestricted free agent sa pagtatapos ng kanyang kontrata sa New Orleans Pelicans. Bali para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Valanciunas sa Pelicans last season ng twelve point two points at eight point eight rebounds per game. Kaya sigurado nga po na mapapakinabangan nga po siya ng Lakers bilang kanilang starting center kapag ginusto na nga po nilang ibalik si Anthony Davis sa power forward position.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.